Hindi mo sinabi ka na.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Ay, kamukha mo si tatay! <laughs>
No, pagtabihin mo, hawakan mo.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the
Gusto mo na?
Bless us all for this thy gift which we are about to receive from thy bounty into Christ our Lord. Amen. Ko, pray ko.
Lord, thank you very much po sa yesterday.
Aga pa. So, hindi ka pala na, mas napagod din sa Portland lakad natin.
Yung lakad ha.
Ano pala?
Yung unang lakad. Yung malayong malayo. Mas malayo yun. Kaya ina-expect ko malayo, malayo rin yun sa ano, kahapon. Hindi naman pala. Lapit-lapit.
So, in totality, napagod ka ba kahapon?
Hindi.
Baka sa pag-drive.
Hindi rin.
Nasasanay ka na, no?
Pag-drive.
Yung Portland natin, kasama sila boy, napagod ka kasi.
Galing
Drive, lakad grotto, galing kang work.
akong work, tapos mag-work pa ako kinabukasan.
Tapos drive ka ulit ng Woodburn.
Hindi, tapos mag-work pa ako kinabukasan.
Thank you, masabayan mo ako.
Kiss ka lang kiss ha.
Yes. I'm very in love with you.
<laughs>
<laughs>
Okay ba?
Mainit. Aray! <laughs> Nakagat mo na yung sausage. Ang init-init pa. Ang init na nga, maanghang pa siya, please.
Mm-hmm.
Yes. Ay,
Alam mo kung gagawa ko.
kapalamig ka dun sa ano.
Mm-hmm. Ako, mang. Ako, mang.
Oo nga, honey, kumang. Oo.
Malilibre mo na ako? <laughs> Libre mo na ako.
<laughs>
Ay, may pasok ako next week. Sayang. Next next week.
Basta pag may sahod na ako, basta pag off tayong dalawa, ililibre kita ng, di ba gusto mo restaurant?
Ayaw. Anong oras ka uwi?
Hanggang 11:30 yung gawin. Feeling ko mas maaga pa. Thank you, honey, sa pag-drive.
Turn left onto South Railroad Street.
Ay, last day na ni ano.
It's the beginning of the day.
Beginning of the day, di ba?
Ay, ni Michelle, no?
Oo.
Oo nga.
Last day.
2,000 years later.
Hindi mo sinabi ka na.
<laughs> Hello, how are you?
Hello! Lalaba.
Ay, naglalaba ka na. Ako na maglaba.
Doon na.
Naglaba, honey. Ako naman pagtupi.
Yes.
Ay, namiss mo si honey.
Hello!
Thank you, maglaba ikaw.
Oo. Luluto na ako eh.
Ha? Tapos nagluluto ka rin?
Magluluto ka.
Oo naman, yung sasipag. Ayan. Ay, oo nga si nanay. Galing. Ay, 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 ay. Gaya mo yung mga sinasabi ni nanay.
Ay, ano ba yan? Ay, ano ba yan? Dyan ka?
Ako, honey, ako naman kay tatay.
Ikaw. Ay, kamukha mo si tatay!
Si tatay kamukha ko? Ay, oo nga. Hello, honey. Mga ilang taon yan, honey? Ba't parang pareho naman?
<laughs> Grabe ka naman.
Pwedeng sabay tayo.
Galing!
Umamin ka, ano yan?
SH. Yan ang ulam natin for the whole month.
<laughs> Honey, ang laki ilang sapatos. Sapatos yan? Ajay! What is that?
S. Wow! Ang sabi ng mga SHO!
<laughs> SHOES 1.
Ay, ba't ganun? Congratulations on your work!
Ha, binilan mo pa. Si Honey man, please. Wala si Honey. Oh, ang ganda naman nito.
Mama!
Ang ganda.
Just killed the man!
Pero meron siya.
I put a gun against his head.
<laughs> Tabihin mo ni. Tabihin mo. No, pagtabihin mo, hawakan mo.
Meron pa akong isa.
Ay.
Kaya pagtatabihin natin.
Grabe. Thank you, honey.
You don't like it?
Hala, ang ganda. Kaso ang mahal nito, di mo kailangan ganito kamahal.
Honey, ang mura lang yan. Nakasale yan.
Sale mo ba nabili to? Sure ka?
Oo ah. Hindi ko bibili niya kung di yan nakasale.
Ito.
Put a gun against his head.
Ay, pareho tayo. Ang bata. Ang liit. Ano size mo?
7.5.
Sige, sukat na, sukat.
Now it's triggered, now it's time.
Iba kami happiness mo na pag may dumarating na ano, box.
Goodbye, everybody.
<laughs> Di ba inaantok ka kanina?
Hindi.
Asas!
I gotta go!
Achay! <laughs> Lakad mo ah! At yan sa'yo niya. <laughs> Tingin.
Parang ayoko.
Ay, ganon. Bakit? Ganda.
Maganda ba?
Mm-mm.
Parang mas gusto ko yung black and white.
Keep it low key, keep it soft and spoken. No strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
2099.
I know you're not mine, it's just my.
Pinatay ko yung luto ako.
Akala ko nakalimutan mo ako.
Alam mo na roasted man, no?
Ano na roasted?
Nakaraan. Hindi siya maisara. Hindi ka nagsabi sa akin.
Nasara mo naman?
<laughs> Eh, syempre, inayos ko, please.
Oh. Roasted.
Oo, ayaw niya masara.
Yes!
Ay, yun na. Kakain na si Honey.
Ano ba yun?
No, yabang.
Ah, yan ba?
Ano sabi mo? Ano ba sabi mo? Yung nadinig ko.
Pwede ko rin katang.
Aray!
Wala na naman akong parking.
Ba't dumadami ang tao ah? Ngayon lang nagkaka-shortage siya.
Saan ba yung dalawang beses na?
Ay, ibig sabihin, isang taon at ano na tayo dito?
Ano yung April lang tayo nagkaano? Oo, sarap! May cheese yan eh.
Yep. Bagong luto yan. Dahan-dahan ka. No, sana masarap. Bakit?
Ganun yung mga ano.
Ah, titignan. Tikman mo muna. Ah, hindi, ano ba yan? <laughs> Tikman mo muna.
Ay.
Tsaka yung manok. Hindi ko pa matikman, mainit pa eh. Kain na yan. Matabang.
Pop!
Honey, grabe, isang buwan na after nung maoperahan ako, ito na naman tong nakakalokong boses ko sa voice over. <laughs> Bahala na si Batman, basta gusto ko gawin to para magpasalamat sa'yo. Simula nung na-sure natin na talaga may problema ako sa katawan ko, eh mas lalo kong naramdaman ang pag-alaga mo sa akin. Yung pag-aalaga mo na may pagmamahal, mas tumindi.
Wow!
Yung lagi kong nararamdaman na wag ako matakot, wag ako panghinaan ng loob, nandyan ka lang.
Wow! Yes! Yes!
Gusto ko lang sabihin ulit ng paulit-ulit na salamat. Salamat sa paghanda mo sa akin, sa mga appointments ko, sa mga procedure na gagawin, at kung meron man akong mga laboratories, sa pagpapagaan ng loob ko pag nakikita mo na natatakot ako o nangangamba, lalo na nung di pa tayo sigurado kung ano ito.
No, salamat!
Sa paulit-ulit mong pagpapaalala na malakas ako at kakayanin ko to.
Ano ba ito?
Grateful kay Lord. Ang saya-saya ng puso ko sa mga panahong yan kahit ang sakit ng mga butas sa tiyan at hiwa sa puson.
Umiyak ka?
<laughs> Masakit man ang katawan ko, pero ginagabayan mo ko, honey, all the way, pak na pak. Mahal kita, mahal na mahal. Sana alam at ramdam mo yan sa araw-araw.
Ab so much. Ganun ka dapat.
Grabe, ang haba na nito.
Ab so much.
Madami pa akong gagawin. <laughs> I love you so much, honey.
Ayan.
Competitive ko naman, naglalakad sa sila.
<laughs>
<laughs> Tapos nag-video pa. Nag-vlog pa. Gusto ko pwede.
Alam mo yung mga dermaband mo, nakikita ko na lang sa
Kung saan saan.
sahig ng banyo.
Ah, talaga?
Look, dermaband niya.
Mahirap sa pagkain ng makita. <laughs> Thank you, honey.
Welcome, honey.
Thank you so much. Umihi ka rin ha, tsaka maglakad ka pag ikaw na inoperahan. Ingat ikaw.
Uy, ba't may lighter dito?
Honey, love you.
Ano yung may lighter?
Parang nalaglag yan eh.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to
Okay.
O baka pwede yan.
me.
Love you.
Dito.
I'm happy in your
Bye.
Bye.
company with no emotion, 'cause my love deserves to be. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me.
Hoy!
Your message received.
Ayaw thumbs up!
You said you couldn't take us too seriously.
Ito, gusto mo na? Mm.
<laughs> Ano yan?
Butterfly.
<laughs>